Ito'y nakagulat sa akin.
This blew my mind. In the Quran, there's a chapter called The Cave, and it mentions a group of young people who slept in a cave for 300 years plus 9.
Sa Qur'an, may isang kabanata na tinatawag na The Cave. Isang grupo ng mga kabataang lalaki ang natulog sa isang kuweba sa loob ng 300 taon.
It's hard to imagine why writer didn't use the number 39 and kept it separate.
Mahirap isipin kung bakit hindi ginamit ng manunulat ang numero na 39 at pinananatiling hiwalay ito.
This is actually a miracle of the Quran. Now listen to this surprising fact. A solar year, like the one we use, is 365 days, but a lunar year, which is based on the moon, is about 11 days shorter.
Ito ang tunay na himala ng Qur'an. Ang isang taon ng solar, tulad ng isa na ginagamit namin, ay 365 araw, ngunit ang isang taon ng lunar, na batay sa buwan, ay halos 1 araw na mas maikli.
The count of 11 days, if you multiply this count with 300 years, the total becomes exactly 9 extra years. The Quran literally defined this in one sentence. They remained in the cave for 300 years and 9 years more.
Ang bilang ng 11 araw, kung i-multiply mo ang bilang na ito sa 300 taon, ang kabuuan ay magiging eksaktong 9 na dagdag na taon.
It is telling us about both the calendars, solar and lunar, in the 7th century. Consider without calculators, even scientists were not able to calculate this until the 16th century.
Ang Qur'an ay literal na tinukoy ito sa isang pangungusap. Sila'y nanatili sa kuweba sa loob ng 300 taon at 9 pang taon.
Calculator was discovered nearly after 1,000 years of writing. This isn't just a story, it's a miracle hidden in the math.
Ito ay nagsasabi sa amin tungkol sa parehong mga kalendaryo, solar at lunar sa 7th siglo.
How could this have been known back then? The Quran does not impose, lovingly invites. With wisdom and grace, it calls out to the hearts of those who listen, saying, "Come, reflect, and let your soul find its truth."
Sa katunayan, kahit na ang mga siyentipiko ay hindi nakapag-calculate ng mga ito hanggang sa ika-16 siglo.
It speaks not with force, but with light, guiding those who seek with sincerity and humility.
Ang kalkulator ay natuklasan halos 1,000 taon matapos ang pagbubunyag ng Qur'an.
Now, if we consider Metonic cycle, Metonic cycle is used to sync the solar cycles with lunar cycles.
Ito ay hindi lamang isang kwento. Ito ay isang himala na nakatago sa matematika.
Metonic cycle is based on 235 lunar months, which is equal to 19 solar years.
Paano nga ba ito nalalaman noon?
If you divide 300 by 19 and divide 309 by 19, you'll get following results: 50, 789 and 16, 463.
Ang Qur'an ay hindi nagpapataw, ito'y may pag-ibig na nag-aanyaya. Sa karunungan at kagandahang loob, tinatawagan nito ang mga puso ng mga nakikinig na nagsasabi, "Halika, pag-isipan, at hayaan ang iyong kaluluwa na makahanap ng kanyang katotohanan."
Now, if you subtract the results, you'll get a 474. Now, multiply it with 235 lunar months, which will result exactly in 906 years compared to solar calendar.
Hindi ito nagsasalita sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng liwanag, na namumuno sa mga naghahanap ng may katapatan at kababaang loob.
Alaikum. So this is one of the chats which I have used.
Ngayon, kung isasaalang-alang natin ang Metonic Cycle.
So yeah, last of the solar and
Ang Metonic Cycle ay ginagamit upang i-synchronize ang mga siklo ng solar sa mga siklo ng lunar.
then the of Also,
Ang Metonic Cycle ay batay sa 235 lunar na buwan na katumbas ng 19 solar na taon.
that actually identified that how
Kung i-divide mo ang 300 sa 19 at i-divide mo ang 39 sa 19, makakakuha ka ng mga sumusunod na resulta.
the 19 made it very simple, because otherwise by sahab won't be able to get
789 at 16, ang bilang 163. Ngayon, kung i-subtract mo ang mga resulta, makakakuha ka ng C. Kaya't ang bilang na ito ay 474. Sa makatuwid, i-multiply ito sa 235 lunar na buwan, na kung saan ay magresulta sa eksaktong 9.
So after that, I asked again, then it goes the data back
Ang mga araw na ito ay lumilitaw sa pamamagitan ng paghahambing sa kalendaryo ng solar.
and then compare the solar and lunar. What is the difference of the two? So our Hijri calendar and Gregorian solar calendar.
And it actually mentioned this statement, which is very astonishing, remarkable. And it concludes by again it mentions this. So an intelligence is admiring. So I question about the tonic cycle. And the tonic is also very remarkable information regarding, because still we are not capable of identifying the complete circulation process of Earth around Sun. So it means that we are incapable of calculating all these intervals, because Allah knows best. We will go through the leap year to fulfill the gap of the days. Amazing. So over here it mentioned that it's actually goes to 0.09 days difference. So it is very minute, and it is just because we don't know, because these are all the information we already have, and maybe we will have advanced information after this, and we will be more accurate, and this 0.09 difference will be gone. Allah knows best. So this all and then it's striking the precision, because as you know, in the old days, we even don't know about that sun is not revolving around Earth, Earth is revolving. So it aligns both, and it is very amazing.